Hi guys! Nandito na naman po ako nagbabalik dahil gusto ko pong i-share sa inyo itong aking gagawin na content. Ngayon po ay magluluto po ako ngayon guys ng aking pananghalian. Malapit na po ang tanghali pero hindi pa po ako nakapagluto dahil sa hindi po ako makapagluto dito sa aking kusina dahil po ang gagawin ko ay magpiprito po ako ngayon ng bangos. Iayaw po ng kasama ko ng piniritong bangos. Uh, ayaw niya ng kahit anong prito po, lalo na po naaamoy niya rito sa loob ng bahay. Kaya wala po akong magagawa. Meron akong electric, uh, electric stove po. Ano ba tawag dyan? Yung uh, lutuan ko po. Yun, sa madaling salita. <laughs> Ayan, kung nakikita niyo po, ayan, nakaready na po ako dahil magluluto po ako sa labas. Ayun. Buti na lang, hindi pa masyadong mainit at hindi rin malamig. So, okay lang po sa akin, payag ako ng ganon. So, ito po, di kuryente po to. Kaya doon po ako magluluto ngayon guys sa labas. Kaya samahan niyo ako para mag-enjoy, okay? At ito po yung aking lulutuing bangos. Ayan. Malaki pong bangos to. Ayan. This is a national fish in the Philippines. So, di ba? <laughs> National fish daw. So, yan guys. Samahan niyo ako guys at magpiprito ako ng bangos ngayon. Okay? At pupusto po ako sa labas ngayon. Medyo maganda po ang panahon. Kaya okay lang sa akin. Parang mag-picnic style lang ako. So, ang kakain naman nito ay ako lang din at saka yung anak ko. Yung asawa ko hindi naman kakain. So, let's go guys. Samahan niyo ako at punta tayo doon sa likod ng bahay. Okay? So, ayan po. Magsisit up po ako ngayon ng aking lutuan. Ayan. Diba? Sacrifice po talaga, oh. Diba? Yan. Dito ako magluluto ngayon. Yan. Kadalasan po dito po talaga ako nagluluto, lalo na po kung mga medyo maamoy po yung lulutuin ko. Halimbawa katulad ng daing, tuyo. Yan, dito ako nagluluto kasi ayaw talaga ng asawa ko yung amoy na yon. Kaya madalang lang po ako magluto ng mga ganun. Pag sinipag lang po ako, yan, dito ako nagluluto. Yun. At syempre po, habang nagluluto po ako doon sa labas, ayan, gagawa na rin po ako ng aking sausawan. Ayan, gusto ko lang po kamatis. Ganun lang po ako kasimple. Kamatis lang po, kamatis lang po yung uh, sausawan ko. Lalagyan ko lang siya ng ano, asin. Tapos yun lang. Okay na po ako sa ganun.
Kasi yung anak ko po, mamaya siya po yung gagawa ng tuyo naman ang favorite niya. Tuyo lang. Tuyo at saka ano lang, lemon. So, ayan. Lalagyan ko lang yan ng asin, guys. Lalagyan ko lang siya ng asin. Tapos, ganito, ganito lang. Ganito lang kasimple. O, yan. Yan lang po ang ginagawa ko, guys. Ang bango po, kasi ano po to eh, uh, marinated na po itong nabili ko sa, sa Seafood City. So, masarap po. Ito yung favorite ko po na bangus na binibili ko doon. Yan, sa, sa amoy pa lang, talagang matatakam ka na. So, ayun guys, nakaluto na po ako at nakapag-decide kami na dito kami kakain sa labas kasi ang ganda po ng panahon, o, di ba? So, ayan, naluto ko na po yung aking ulam. Ayan po, naluto ko na. Mm, sarap po. Mabango po siya. Siyempre, kasama ko dumating na rin. Uy, nasan yung kimchi ko? Ayan, may kimchi rin po ako na partner dito sa aking uh, bangus na prito. Okay? Favorite ko po yung kimchi, guys. Favorite ko yun. Yan, isa ito sa mga favorite ko po, guys. Ayan, yung kimchi na to. Ako lang ang kumakain ito, mga kasama ko, hindi naman sila kumakain. Kaya, yan, magsasawa ako, inaabot ito ng buwan po binigay sa akin ito. Ano, anong klase? Maraming klase yan dito.
Teka. Teka, isa.
Ano, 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 ano saan yung sawsawan doon?
Alin?
Sawsawan. Ay, sarap ng bangus. Mataba.
Ano nangyari dyan?
Eh, siyempre. Ganun eh kapag binabad na yung bangus.
Kasi yung mga ganito, para may stand siya. Bagal. Bagal ng wifi kahapon. Pag open, pag open ko lang ng, ay no, ganito.
Ang bango na, ano ko rin napansin. Ah.
Pwede kaya?
Ay, pagtanggal ko pala.
Girl with her Mad Lib beats because she's never even been in a competition. Have I made myself clear? Crystal, I won't solo. Fine. That Amy? Yes, sir. You'll solo.
May kasama kang kumakain kay may bisita ka.
Ha?
May bisita ka.
Hmm.
Ayun no. Sa gilid oh. Ayun oh. <laughs> Yung bird. <laughs> Dinadalaw ka ng bird oh. Pakain din daw siya.
Hindi ko pa rin, hindi ko pa rin mabuka yung bunganga ko.
Mahirap kumain.
Ladies and gentlemen, the two thousand twelve Southeastern Regional Competition has officially begun.
Pag walang sabaw, mahirap talaga kumain.
Yes, I'm Gail
First time po niyang kakain ngayon ng walang sabaw. Yan. <laughs> Hindi ko alam kung anong, anong gawing nguya.
Hmm?
<laughs> Ah, di ba? Sabi ko, first time niyang kumain ng walang sabaw kasi kabubunot lang niya. Yan. Pero dahil sa wala siyang choice, walang sabaw, wag na lang niyang nguya, nguyain. Sabi ko, wag na lang nguyain. Yan, di ba? Sarap ng ano namin. Sarap ng aming bangus.
Kain kayo mga
Masarap yung bangus na binabad sa ano, binabad sa suka. Binabad niya sa suka. Di ba minsan hindi, yung iba hindi nakababad?
Hmm. Binili mo ba ito nakababad na ganun?
Ano lang? Oo, yung nakababad na. Ano siya, medyo maasim-asim ng konti kasi nakababad sa suka.
Okay lang. Ano lang sa maasim.
Mm-hmm.
Okay, don't you
Ay, ay, nabusog na po ako.
I'm just gonna pump and dump.
Busog na ako dahil marami akong nakain ngayong araw na to. Diba? Halos maubos namin yung isang rice cooker, oh. Rice is life talaga. Sarap pala magpapak ng bangus pag paminsan-minsan. So, ayan. Lalagyan daw to. Bawal daw sa dishwasher.
Nakabidyo ka?
Hmm. Bawal sa dishwasher. Sabi ni Ma'am Kayla, ewan ko saan niya natutunan. Kailangan daw lagyan ng mantika, oil daw para shiny lagi. Malay ko ba dun? O, diba? Ayan, off naman na. O, yan. Hindi na yan lalagyan. Hindi na yan ilalagay sa dishwasher.
May mismong pang-condition ng ganito eh. Nakalagay.
Yan. Busy life talaga, guys. Tapos na yung ano ko, labahan ko. So, ito na naman. Ito na naman tayo.
Finally guys, natapos ko na rin yung aking mga gawain. Nabusog, naglinis. Ayan, finally, makapagpahinga na ako. At, ayan, mag-office time na naman maya-maya ng konti, okay? So, yun lang guys, ang ma-share ko sa inyo itong araw na to. At nakita nyo kung gaano ako kabisi sa umaga hanggang sa tanghali, hanggang sa hapon, hanggang sa gabi, ganun. Busy po talaga ako lagi. So, yun lang ang ma-share ko sa inyo at sana nagustuhan nyo. Medyo boring, pero yun na yun eh. Mahirap mag-isip eh. <laughs> Mahirap mag-isip ng content, kaya pagpasensya nyo na po. At yun lang ang ma-share ko sa inyo, okay? So, maraming maraming salamat sa pagtsatsaga nyo sa akin, sa pagtsatsaga nyo manood. At syempre, gusto ko rin munang pasalamatan ang aking mga supporters, lalong-lalo na po ang aking mga members. Maraming maraming salamat po sa aking mga members at sa mga kagrupo ko na walang sawang sumusuporta sa akin. Okay? Maraming maraming salamat po sa inyo at thanks for watching. Mabuhay!